Good day mga koy, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. For today's video, paano nga ba mag-reset ng time sa digital panel ng Honda Click? Ang gagawin mo lang, pagsabay mo tong dalawang buton na to, press mo lang siya, pagsabayin mo lang siya. At kapag nag-blink na yan, ayan, bitawan mo na. Then, i-click mo tong right button. Ayun. Change natin yung oras. Tama naman, tama naman yung oras niya. I-ano ko lang. Babalik ko lang. Ayan. Press mo lang dito sa may left button. Ayan. Ayan. Then, click mo ulit tong right button para sa minutes naman. Ayan. Ito ulit ang gagawin mo sa left button. Click mo lang para palitan. Ah, malayo-layo. nine forty-five. Ayan, click-click mo lang siya. nine forty-five. Ayun. Tapos, i-click mo ulit ang right button para bumalik sa dati. Ayan. Ayan. At isa pa. Ayun. Ayan mga koy. Salamat po sa panonood. At shoutout nga pala kay ayun. It's your boy JOEWHEELZ motovlog. Thank you for watching. Goodbye.